Ang recipe ngayon ay simple at madaling chocolate cupcakes na pwedeng dalhin kahit saan. Kaya, tara at matuto tayo. Simulan natin sa paglalagay ng 2 itlog sa isang mangkok. 2 kutsara ng brown sugar o asukal na gusto mo. 2 kutsara ng 100% cocoa powder o 50% tsokolate. Magdadagdag din ako ng 3 kutsara ng oat bran o fine oat flakes. At 4 na kutsara din ng gatas. Pwede ring plain yogurt ang gamitin kung mas gusto mo. Ngayon, haluin lang ng mabuti ang lahat. Ang masa na to ay madaling gawin at masarap. Haluin lahat. Tapos magdagdag ng isang kutsarang baking powder. Ihaluin ito at handa na ang masa. Pwedeng gawin to bago pumasok ang anak mo at ilagay sa baon o dadalhin mo sa trabaho. Magandang mungkahi ito. Ngayon, ilalagay ko na ang mga ito sa cupcake molds. Gumagamit ako ng silicone molds, pero kung meron ka, pwede rin gamitin yung pang-oven na mold o paper mold. Iluluto ko ang akin sa air fryer. Ilalagay ko lahat ng silicone molds doon, isa-isa sa tabi ng isa. Importante na huwag mong punuin masyado, hanggang kalahati lang para di umapaw. Ilagay sa air fryer ng mga 10 minuto. Mabilis lang talaga. Tingnan mo ang resulta ng ating chocolate cupcakes. Alisin sa mold kapag medyo lumamig na. Ilagay sa plato na gusto mo gamitin. Tingnan mo kung anong itsura ng cupcake. Nakagawa ako ng 8 cupcakes at masarap sila. Nagustuhan ng mga bata. Pati tayo rin. Gaya ng sabi ko, madali lang gawin, mabilis pa. Kung gusto mo, pwede ring sa oven lutuin. Tingnan mo ang loob nito. Napakalambot at fluffy. Talagang masarap. Yan ang recipe natin ngayon. Sana ay nagustuhan ninyo. Kung nagustuhan, huwag kalimutang mag-subscribe kung di pa kayo. I-like at i-share ninyo. Malaking halik sa inyo. Paalam!
Ayun.